Anong gusto mo? Maka 30 ka pero hindi siya quality? Or makalima ka lang pero quality conversation ang binibigay mo? Okay, Gilivers. Share ko lang konti. We start kami last month. We conducted seminars sa different sales teams. So I just realized na napakahalaga ng sales team sa atin. Now, I've been talking to different business owners na gusto talaga nilang ma-double, ma-3x, or even ma-10x ang sales nila. So, saan sila umaasa? Sa sales team nila. So, sabi nila, "Doc, magpunta ka dito, puntahan mo ko, kahit gagastos ako, puntahan mo kami para maboost ang sales namin." Okay? So, nagpunta tayo sa iba't ibang businesses. Okay? By the way, kung need mo din ng seminar para sa iyong sales team, mag-PM ka lang sa personal FB. Po ang personal FB. And ito ang diniscuss po natin is not the traditional method. I use the reverse process. Reverse process. Marami kasi sa atin na sunod tayo ng sunod sa trend, nagmamadali tayo, we're doing this, gaya tayo ng gaya, pero bakit hindi tayo mag-reflect ng konti? Tingnan natin kung is it working, nag-work ba tong principles na ginagawa natin? So maybe it's high time for us to revisit what is our method. How do we do sales? Alright? So ngayon, mag-share lang ako ng konti lang. Tatlo lang para ma-invite nyo ako. <laughs> Para yung iba pang concept ay i-discuss ko sa inyo. Pero gusto ko balikan natin, ano ba talaga yung purpose or what is the end goal of sales? Pag sinabi natin magbenta ka, you sell this. Sabi ko nga sa isang team, nag-exercise kami, sell me this pen. So what is the purpose? Ano ba talaga yung objective when we say sales? Ito tandaan natin sa lahat ng mga nagbebenta. When you are doing sales, you are doing one thing. That is transferring the value to the buyer. So meron kang isang concept in a form of idea, in a form of service, at gusto mo mapunta yon sa buyer. At yung buyer naman, it's really waiting for that value na ibibigay mo. So nasa gitna ka. This is the value and this is the buyer and here you are as a seller. So ang function mo as a seller is to transfer. Transfer that value to the buyer. Yun ang objective mo. Para kang nasa klase, parang teacher. Ang purpose po ng teacher, ako sa academe ako matagal, more than 20 years. Ang function ng teacher, purpose niya inside the classroom, one of the main purposes is to transfer the knowledge, transfer the content of the curriculum to the students. So, ganun din po ang function sa sales. Kailangan maintindihan natin yan. Now, when you are talking to the clients, ang nasa isip mo, how can I transfer the value of what I'm selling to them?
Whether you are selling a condo, lot, or you are selling insurance, HMO, kung ano man binebenta mo, yung value niyan, i-transfer mo sa buyer. That is your objective. Okay? Kaya, babalik tayo dito sa reverse process para matupad yun. Napansin mo ba? The more na nagmamadali tayo, the more na gaya tayo ng gaya, the more na nababawasan ang sales natin, sa halip na umangat, lalong nababawasan. So, tingnan natin, ito yung mga sample na ginawa ko po. First is, you have to slow down to sell faster. Tinuruan tayo ng social media ngayon na bilisan natin dahil marami tayong competitors, para makadami tayo, marami tayong makausap, makabenta tayo. Which, at the end, opposite ang nangyayari. Napagod tayo, ang dami natin nakausap, walang bumili. Kasi we're doing it so fast. Why don't you slow down to sell faster? Alam nyo, ito po yung isang ginagawa namin. O ito, personal ah. May mga personal sales din ako sa team ko eh. Siyempre, nagbebenta din ako personal. Nagbebenta ako ng seminar namin, nagbebenta ako ng Kaiser. May personal sales tayo dyan. So, paano natin ginagawa yon? I slow down. I slow down. Kaya, sa umaga po, yung schedule ko, nilalagyan ko talaga ng enough time ang bawat client. Minsan kasi kung mag-schedule tayo ng client, 20, 30, isang araw, pinagmamadali tayo. Pinapressure mo yung sarili mo. Anong gusto mo? Maka 30 ka, pero hindi siya quality? Or makalima ka lang, pero quality conversation ang binibigay mo. And malaki ang chance to convert it. So you have to slow down. What are the reasons? Bakit kailangan natin mag-slow down para mas makabenta tayo? Alam nyo, pag nag-slow down ka, you focus more sa client mo. Alam nyo, pag nag-uusap kami ng kliyente ko, ang dami nilang kwento pag nagkita kami. Minsan, pag nagpapaquote sa akin, 2 hours lang po, face to face. Minsan, pag, ano, kwento muna ni madam, yung elementary pa lang siya. Eh, sabi ko, anong taon na si <laughs> madam? Elementary season pa lang. Pero pinagbibigyan ko sila. You slow down. Para marinig mo yung kwento ng buhay nila. Bakit siya bibili? Bakit niya kailangan ng condo? Slow down para marinig mo yung pinanggagalingan niya. Slow down para marinig mo yung pain points niya. And at the end, para ikaw, makapropose ka, makabigay ka ng solutions. Huwag nating madaliin yung kliyente natin. Hindi na po yung uso, sa akin na personal ko to, hindi na uso madali tayo ng madali. Okay? Slow down to sell faster. And second po, ito, lagi rin nilang sinasabi sa atin na you should know your clients para ka makabenta. Ito, you do the opposite. For me, bago mo alamin ang gusto ng client mo, you should know what you want.
What principle pinanggalingan ko nito? I was reading the book many times ni Joe Girard, the world's greatest salesperson, na nakabenta ng 6 to 7 car a day, working day. 6 to 7. Imagine mo. Imagine mo kung gaano kahirap magbenta ng kotse, pero nakabenta siya ng 6 hanggang 7 isang araw. Ano yung sikreto niya? Nung first day niya po, ito kwento ko lang konti. Nung first day niya, bago siya umalis, alam niya yung gusto niya. Ang gusto niya po, magkaroon siyang one bag of groceries pag-uwi niya sa pamilya niya. Because he knows very well na kailangan ng family niya ang one bag of groceries. So, kaya nung may dumating siyang client, 4:30, dumating yung client niya. Wala nang nag-aasikaso kasi di ba pag gano'n naman tayo, pag 4:30, nag-aayos na tayo, pauwi na tayo. Pero siya, inaabangan niya ang one client na magbibigay sa kanya ng one bag of groceries. Kaya habang kausap niya po yan, empleyado po yan ng Coca-Cola. Habang kausap niya, ang naisip niya, one bag of groceries. Kaya habang kausap niya, yung gusto niya, nangingibabaw. Kailangan mapabili kita because my family needs one bag of groceries. Alam niyo, pag alam mo yung gusto mo, imposible hindi ka makabenta eh. Pag alam mo kailangan mong pan-tuition fee ng anak mo, makakabenta ka. Pag alam mo kailangan mong pambayad mo ng car this month, makakabenta ka. Pag alam mo kailangan mong magbayad ng bills, makakabenta ka. Pag alam mo kailangan mo ipaggamot ang asawa mo, makakabenta ka. You should know what you want first. Pag alam mo gusto mo, it's easy to sell. Kaya for me, reverse the process. Reverse the process of sales. Unahin mong malaman kung anong gusto mo. And third, focus on the 97%. Doc, ano yung 97%? Pag-usapan natin yan. Invite niyo po ako. I'll train your sales team. Po akong program na 2 days talaga. And visit your place kahit saan province ka po. <laughs> Nandito, pupuntahan ka po ni Rockstar kahit Metro Manila. PM lang sa personal FB ni Doc. Reverse the process of sales. Let's go, let's go. <laughs> Thank you po.